Ang kwento ay nagsisimula sa isang misteryosong gubat kung saan matatagpuan ang kakaibang puno. Isang boses ang lumabas mula sa puno at ang boses ay galing pala mismo sa nagsasalita na punong kahoy. Tumingin-tingin ito sa paligid at na-realize na isa na pala siyang puno. Inisip na panaginip lang ito kaya sinubukan niya matulog upang magising sa bangungot ngunit wala itong silbi dahil di siya makatulog at wala pa ring nagbago. Bigla niyang naalala na namatay siya dahil nabilaukan siya sa tubig na iniinom niya. Nainis siya dahil bakit hindi siya na-reincarnate bilang isang makisig na binata na napapaligiran ng magagandang babae. Tinanong nito ang sarili kung ano ba nagawa niyang kasalanan at bakit siya naging puno. Na-realize niya na walang mata ang mga puno ngunit bakit siya ay nakakakita. Sinubukan niya pagalawin ang kanyang mga sanga ngunit isa sa kanyang limampung sanga lamang ang gumalaw. May nakita siyang eroplano sa itaas. Naiisip niya na nasa parehong panahon pa rin siya noong buhay pa siya. Dalawang bubuyog ang umaligid-aligid sa kanya. Dahil sa inis pinatay niya ito gamit ang nag-iisa niyang sanga na kaya niyang pagalawin. Bigla siyang nakatanggap ng zero point zero two na points at ang stats bar ay nagpakita sa kanya. Pinangalanan siyang Yu Hai Yu. Gamit ang evolution points pinalakas niya ang kanyang sanga at naigalaw ang isa pa sa kanyang mga sanga. Isang buwan ang lumipas at kaya na nitong pagalawin ang mga sanga at mas malakas. Sinubukan niya ataken ang malaking bato malapit sa kanya ngunit di niya ito maabot. Nataypak ang bato dahil sa shockwave na dulot ng pag-atake niya. Isinumpa niya na siya ang magiging pinakamalakas na puno sa buong mundo. Dahil hindi na nito kailang mag-aral o magtrabaho bilang tao, iginugol nito ang oras sa pagpapalakas pa. Ang paligid ay puno ng mutated air. Isang peregrine falcon ang nagpugad sa ibabaw nito. Inisip niya kung kaya ba nito mapaamo ang mga ibon at gamitin sa air battle. Naghunt si Yu Hai Yu ng rabbit at pinakain sa mga ibon. Pagkatapos ay pinalakas nito ang kanyang mga ugat ngunit ito'y nagkakahalaga ng isang evolution point kumpara sa mga sanga na zero zero two lang. Mas importante ang ugat kesa sanga kaya ginamit niya ang evolution points sa kanyang ugat. Pagkatapos nito nakaramdam siya ng sakit na parang binabarina ngunit worth it naman ito dahil kaya na niya kontrolin ang kanyang mga ugat na mas malaki at malakas na. Tiniis niya ang sakit upang mapalakas ang ugat na siyang poprotekta sa kanyang katawan. Maya-maya pa ay may kaluskos sa paligid. Iyon pala ay dahil sa isang fox na naghihingalo dahil sa lason. Nag-alinlangan siya na ipakain sa ibon ang karne na may lason. Napaisip siya at nalaman na kaya pala magpagaling ng dagta niya. Sinubukan niya ito sa fox at nalaman na epektibo ito dahil nakatayo agad ang fox at nakarecover.
Papatayin na sana niya ito pero bigla siyang nilapitan at nagpa-cute sa kanya. Sobrang cute ng fox kaya na-realize niya na alagaan ito. Biglang lumiwanag ang fox at nag-evolve dahil sa dagta na ininom nito at naging mas malakas. Mas nabigla siya nang may dalawang dalaga ang lumapit sa kanya at nagdala ng alay dahil nakalibing pala ang kanilang ama sa ilalim ng mahiwagang puno. Walang ano-ano ay naligo ang dalawa sa malapit na lawa at ang ating kaibigang punong kahoy ay sinubukang sumilip ngunit nahaharangan siya ng isang pangpuno kaya sinubukan niya maglakad ngunit di niya magawa dahil napakasakit sa tuwing sinusubukan niya igalaw ang kanyang ugat kaya sumuko na lang siya. Natapos na maligo ang mga babae at umuwi. Nangako sila na muling babalik. Isang linggo ang lumipas. Ang puno ay naging mas malakas. Pinainom niya rin ang kanyang dagta sa mga ibon at nagpa-evolve sa mga ito. Ngayon mayroon na siyang alagad na fox at mga ibon kasama niya sa kanyang ambisyon na maging World Tree God. Lumipas ang mga araw, inatake ng puno ang isang golden eagle na matagal na silang tina-target. Sa tulong ng fox at mga ibon natalo nila ito. Nag-alala siya na baka sa susunod na makaharap sila ng halimaw na sinlakas ng Golden Eagle o higit pa ay di niya kakayanin kaya kailangan niya maging malakas pa. Mas mahirap dahil di siya makalakad at baka tuluyang mamatay. Sigurado siya na may isang halimaw sa masukal na gubat na kaya siyang talunin kaya di siya dapat magpadalos-dalos at gawing mas malakas ang kanyang mga alaga upang sila'y mag-survive. Kaya ibinigay nito ang kanyang dagta sa kanyang alaga ngunit ito'y naantala dahil isang war axe snake ang nagpakita. Nasira ang dalawampu't apat na sanga ni Liu Haiyu sa isang atake lang ng ahas. Nakita niya sa stat bar na magkasing level lang sila na level nine. Ang fox ay agad din naman sumugod sa ahas. Ito pala ang lumason sa fox dati. Biglang nagpakawala ng atake ang kalaban. Inutusan ng puno ang fox at ang ibon na magtago sa likod nito at sinalag ang atake mula sa ahas. Gamit ang naipon niyang points ay pinalakas niya ang kanyang mga ugat at hinarang ang atake. Gumanti din ang puno at umatake ngunit di ito masyado tumalab sa ahas dahil sa makapal nitong balat. Dahil sa pag-atake na yun nagdalawang isip ang ahas at hindi na tumuloy sa laban at umalis. Sinisi ng puno ang sarili dahil napakahina niya. Biglang lumabas ang message sa screen at tinanong ang puno kung gusto ba nito mag-evolve. Hindi nagugustuhin pa ng puno na sapiting muli ang parehong incidents kaya agad niya pinili ang mag-evolve. Ilang segundo pa ay lumaki at lumakas pa ang puno. Gumaling lahat ng sanga at ugat nito, kahit ang kanyang mga alaga ay lumakas din dulot ng pag-evolve niya. Pinalipad niya ang mga ibon upang hanapin ang ahas. Napuna niya na mas naging mabilis ang mga ibon.